Hello, good day po, no? Okay, uh, ka-opinion, ano? Ako po ay natutuwa rito kay Jerome, no? Grabe. Ah, parang meron siyang isang concert, no? Hindi ko na lang sasabihin kung saan, ano? Napanood ko po ito. Grabe, pinagkakaguluhan po siya para siya yung nag-champion sa The Clones, no? Ito pong nakikita niyong picture ay ito yung nagko-concert siya, no? Sa isang event. Grabe, ang dami nagpapapicture. Yan, kita no, nakita niyo pinagkakaguluhan siya, no? Very successful to si Jerome, no? Kahit hindi nanalo. Grabe. Ayun na nga, oh. Talagang kung talo, ta, natalo ka man, tingnan mo naman yung balik, oh. Grabe, pinagkakaguluhan na po siya. Anong mabiling mabili to si Jerome, lalo na pag nag-perform to sa ano, Bistro R J kay Mister R J Jacinto. Pucha, pupunuin tong Bistro R J. Grabe, ang galing na itong batan to. Talagang ano, nag-click. Oh. Talagang kung makikita niyo po yung video, pinagkakaguluhan siya. Ang daming picture, no? Congratulations, Jerome, no? Galing, galing mo, boy. Yan, meron isang event eh, na napanood ko eh. Kaya makikita niyo po para mapatunayan ano, na gano'n nakasikat itong si Jerome. Hmm. Ang galing, tsaka ang ganda ng performance. Elvis na Elvis talaga. Oo, parang yung dati nga, eh, siya yung nag-champion sa The Clones eh. Nakikita, ano, na, na, nagulat nga lang, nagulat ako, no? Kaya yung mga ano, nagpapapicture, lalo na na pumunta siya dun sa mga ano, dun sa audience, sa dulo, makikita nyo po. Talagang kinikilig yung mga ano, nanonood eh. Grabe, lakas ng hila na itong batang to, no? Okay, Jerome, ang galing mo, boy. Yan po, no? Ayun lang po yung um, huling update natin kay Jerome, no? The Clones, Elvis Presley, no? Okay po, thanks for listening. Please like and subscribe. God bless po. Mabuhay ang Pilipinas.